At ayan na nga ang araw ng kanilang <laughs> pagbabalik. Yung pagpapumilit nila noon ay eto na. Maniningil na sila. <laughs> At yan ay araw ng Tuesday. Yan ang araw ng kanilang daan. At talaga namang medyo na-stress tayo dyan kasi medyo malaki-laki ang ating binayaran sa kanila. Pero mas malaki pa rin sa P M F T C syempre. thirteen thousand nine hundred thirty-eight.
Ang sukli ay... May thirty-eight ka kayo, bigyan ko yung one hundred.
Sige. Pogi mo din eh. <laughs> thirty, five, six, seven, eight. Okay na. Ah, balik to, balik sa dati.
Thank you. Ay. Ah, hindi po. Bali ang inyong credit limit ay ano, parang ano. Wait.
Hindi, ibig ko sabihin, two weeks na ulit.
Two weeks na po ulit.
Okay.
Makikisign po.
Wala ba kami talagang papasko dyan?
Sa ngayon po ay ang sabi, batiin na muna ng Merry Christmas and a Happy New Year.
Hindi, wow. <laughs>
Teka, baka ibabag niyo.
So, dumaan na nga ang J T I, guys, at nakapagbayad na tayo ng ating consignment worth thirteen thousand nine hundred thirty-eight. Kulang-kulang fourteen thousand. At ngayon naman, ang ating aabangan at ang ating pag-iipunan pa ng konti <laughs> ay ang P M F T C dahil mas malaki yon. <laughs> So, nagpababa lang ako ngayon guys ng tatlong Camel Red at apat na Mighty Green. Uh, balik ulit sila sa dati. Uh, two weeks, every two weeks. Yung nakaraan kasi, noong Pasko't Bagong Taon ay one month yon yung ibinaba nilang consignment. At ngayon, uh, back to normal na. Every two weeks na ulit ang kanilang daan. Ari po, eighteen thousand three hundred seven.
Thank you. Mm.
Okay.
eighteen thousand three hundred seven.
Grabe ang aking binayaran ngayon. P M F T C at J T I.
Diba ng J T I?
Mm-hmm.
Aga ng J T I.
Tuesday sila.
Hmm.
Tuesday sila, kayo ay Thursday. Hi ka sa vlog ko.
Hello.
<laughs> Wala pa rin pahabol talaga, napapasko.
Oh, sakto pa. eighteen thousand three hundred seven.
Seven. Okay na.
Apo.
Two weeks ulit.
Two weeks. Ilang Marlboro Light?
Back, back to normal.
twenty ha?
Hindi!
Hindi.
Wala namang okasyon na. Ano?
Ano?
Ano lang siguro? Two weeks ano?
Hmm.
Tatlo. Ah, apat na Marlboro Red.
Apat? Hindi ba limahin?
O, apat lang.
Nasa amin ako pare.
Tsaka isang, gawin mo na palang lima. Tapos isa lang ang Marlboro Lights.
Blue.
Meron pa ako. Ano? Pala. Tatlo lang kaha. Marlboro Blue. Ah, gawin mo na palang limang kaha.
Black. Black.
Hindi. Meron pa ako. Meron pa ako.
Crafted na pula.
Meron pa rin.
Port, crafted na blue.
Yun lang ang aking order ngayon.
Fortune green.
Hindi na po.
Fortune light.
Hindi na po.
Chester na pula.
Pass.
Meron ka pa?
Oo.
Chester na puti.
Meron pa.
Chester na remix.
Yun lang ang aking ano. Tama na yun. Saka ulit ako kukuha pag magpi-fiesta dito sa amin.
Kailan ba pesta?
Feb eleven.
Uh, mamemesta kayo ha.
<laughs> Ano bang araw ang Feb eleven? <laughs> Ah, Linggo?
Linggo. Hmm.
Oh, very good. <laughs>
Bakit ba nagiging very good? At
Wala naman kaming handa. Ang paghahandaan ko lang yung aking mga paninda. Hindi ako naghahanda pag piyesta. Pinaghahandaan ko yung aking...
ba hindi po kayo maganda? Paano po yung mga yung nagugutom?
Ha? At, at dumaan na rin ang ating P M F T C. Nagpababa ulit tayo. At ang binayaran ko naman sa kanila na naging utang ko for one month, yung ating consignment, ay nagkakahalaga ng eighteen thousand, medyo malabo, blurred. eighteen thousand three hundred seven. Yun ang binayaran ko ngayon, daan nila ngayon. At nagpababa ulit tayo ng limang rim ng Marlboro Red at isa lang rim ng Marlboro Lights. At limang kaha lang ng Marlboro Blue. Yan lang talaga ang mabenta sa akin guys. Kaya yan lang ang talagang pinapababa ko. Hindi na ako kumukuha ng iba na hindi naman mabenta kasi mai-stock lang sa mahal ng sigarilyo ngayon. So ito guys, yung pinababa kong yan, nababayaran ko after two weeks ay nagkakahalaga naman yan ng ten thousand plus. Nakasabit na yung aking resibo. So yan guys, medyo bina-, bumaba na ang babayaran, babayaran natin sa susunod na two weeks. Masaya tayo guys kasi naresolve natin at nabayaran ko ng maayos yung aking consignment sa sigarilyo, yung J T I at saka P M F T C. Wait lang guys.
Akala ko pa nga nung una ay ang babayaran ko ay thirty-five thousand mahigit. Pero kasi hindi ko kasi makita yung resibo ko sa P M F T C, kaya akala ko ay thirty-five thousand ang aking pagbabayaran. Hindi naman pala umabot ng thirty-five thousand. Yun ay thirty-two thousand two hundred forty-five ang aking binayaran sa ngayon, yung aking consignment na sigarilyo. Ang aking sa J T I ay thirteen thousand nine hundred thirty-eight at ang aking sa P M F T C ay eighteen thousand three hundred seven. Na akala ko ay hindi ko kayang pag-ipunan kasi mula nung ako'y dumating galing sa bakasyon, ang lahat ng benta ng aking asawa ay ipinamili ko ng ipinamilit, ipinuno ko ulit sa aking tindahan para pagsapit ng bagong taon ay punong-puno siya. At yung mga sigarilyong ipinababa ko ay nagkulang, kaya ako'y nakapagpabili pa sa labas, sa mga wholesaler sa labas. Kaya yung pinababa kong madaming yung sigarilyo ay nagkulang pa kasi nga Christmas season, uh, New Year, New Year, kaya malakas talaga ang sigarilyo. Kung meron nga lang akong puhunan talagang mas madami pa. Kaya lang nakakatakot ang magbayad pagkagayon ng sobrang laki. At ang akala ko nga hindi ko pa kayang mabayaran yon kasi nga nagkasunod-sunod pang aking mga deliveries. Buti na lang awa ng Diyos ay napunan ko at napag-ipunan ko kahit na ako ay patuloy sa pamimili at pagpapadeliver. <laughs> Ang isip ko pa noon ay hihiram na lang ako sa aking puhunan sa GCash. Pero awa ng Diyos, dahil yun ay magkasunod, Martes, isang araw lang pagitan, Martes, Miyerkules, Huwebes ay P M F T C naman ang dumaan. Isang araw lang ang pagitan nila, guys. Kaya pasalamat talaga ako kahit papaano ay napag-ipunan ko at nabayaran ko. Siyempre masaya tayo, guys. At nagpababa ulit tayo ng sigarilyo pero hindi na ganun kadami kasi balik na sila sa dati, uh, back to every, uh, every two weeks na. Kaya nagbawas-bawas tayo syempre dahil <laughs> nakaka-stress din kaya ang madaming malaki ang bayarin mong consignment sa sigarilyo. Kumukuha lang ako niyan pag maganyang Pasko. Para sa akin guys ay malaki-laki na ito. Wait lang. Balik tayo guys. Kaputol-putol ang ating vlog. Hindi tayo matapos-tapos. <laughs> At talagang nagpapasalamat ako dahil ako'y patuloy na tinatangkilik ng aking mga customer. Dahil kung hindi naman sila bumibili, wala naman akong ibabayad. <laughs> Yan na naman. Ano?
Kung magkano daw po inyong kamatis.
Wait lang guys ha. Balik tayo guys. Saan na nga ba tayo? Ah, kaya labis ang aking pagpapasalamat sa aking mga customer na kahit ang aking tindahan talaga ay nandito sa looban, ay tinatangkilik at pinapasok pa rin ng mga tao. Basta talagang kinukumpleto ko lang talaga ang aking mga paninda. Ano man ang hanapin ay ay ginagawan ko ng paraan na magkaroon. Kung wala man ay magkaroon. <laughs> Kaya so hanggang dito na lang guys, i-share ko lang yung aking uh, pagdating ng aking consignment dahil para sa akin ay napakalaking achievement na yon na mabayaran ko ang aking consignment na ipinag-alala ko pa talaga ng mga nakaraang araw dahil sabi ko baka hindi ko maipon, mabuo ang aking babayaran. Pero awa ng Diyos, hindi ko na kinailangang humiram pa sa aking puhunan sa GCash at siya ay napag-ipunan ko. <laughs> So hanggang dito na lang guys. Thank you very much at God bless us all. Sana po'y mag-subscribe po kayo sa aking channel at AileenStore. At i-click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa susunod ko pa pong mga videos. At nag-uumpisa na naman pong ang aking bibig ay <laughs> mag, ano, nagbabakil na naman po ang aking bibig. So hanggang dito na lang guys. Bye everyone!